Ang dalangin ng taong matuwid. Salmo 17 talatang 1 hanggang 15. O Panginoon, pakinggan niyo ang taimtim kong dalangin. Dinggin niyo po ang hiling kong katarungan. Alam niyo kung sino ang gumagawa ng matuwid. Kaya sabihin niyo na wala akong kasalanan. Siniyasat niyo ang puso ko, at kahit sa gabi sinusubukan niyo ako, ngunit wala kayong nakitang anumang kasalanan sa akin. Napagpasyahan ko na hindi ako magsasalita ng masama gaya ng ginagawa ng iba. Dahil sa inyong mga salita, iniiwasan ko ang paggawa ng masama at kalupitan. Palagi kong sinusunod ang inyong kagustuhan, at hindi ako bumabaling sa kaliwa o sa kanan man. O Diyos, sa inyo ako'y dumadalangin, dahil alam kong ako'y inyong diringgin. Pakinggan niyo po ang aking mga hiling. Ipakita niyo ang inyong pag-ibig sa pamamagitan ng inyong kahanga-hangang gawa. Alam ko sa inyong kapangyarihan, inyong inililigtas ang mga taong nanganganlong sa inyo mula sa kanilang mga kaaway. Ingatan niyo ako katulad ng pag-iingat ng tao sa kanyang mga mata at kalingain niyo gaya ng pagtatakip ng inahing manok sa kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Ipagtanggol niyo po ako sa aking mga kaaway na nakapaligid sa akin at pinagtatangkaan ang aking buhay. Sila'y mayayabang sa kanilang pagsasalita at mga walang awa. Ako'y hinanap nila at ngayoy kanilang napapaligiran. Naghihintay na lamang sila ng pagkakataong itumba ako. Para silang mga leon na kumukubli at nag-aabang at nakahandang sumakmal ng mga biktima. Sige na po, Panginoon, labanan niyo na at talunin sila. At iligtas niyo ako sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Iligtas niyo ako sa mga makamundong tao, na ang gusto lamang ay ang mga bagay ng sanlibutan. Kaming mga minamahal niyo ay biyayaan niyo ng kasaganaan, pati ang aming mga anak hanggang sa aming kaapu-apuhan. Dahil ako'y matuwid, makikita ko kayo. At sapat na sa akin ang makita ka sa aking paggising. May gustong iparating sa akin ang Diyos. 2024 ikawalo ng araw Sabado tanghaling tapat, nang bigla akong mapatingin sa alapaap, nang magpakita ang isang anghel, sakin sa alapaap isang ofanim. Hindi ako makapaniwala pero hindi ako natakot. Bagkus lalong pinagtibay ang pananampalataya ko sa iyo. Amang Diyos makapangyarihan sa lahat sa pamamagitan ng iyong bugtong, na anak na si Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Salamat sa pakikinig, kapatid. God bless you.